So, what's up mga Mark G? Nandito na naman ako, I'm back. So ayun, papasok na tayo sa trabaho, sa work ko. So ayun, nag-apply ako dito sa Manila. Yun nga, day 5 ko dito, pang limang araw ko. Nag-try ako mag-apply. So ayun, nakapasok naman tayo. Bali, nag-apply ako dito sa 7-Eleven. Yan. Walking distance lang dito sa kanto lang namin. 1 minute lang, nandito na tayo. So ayan, nag-try lang tayo. Eh, nakapasok naman tayo. Yan ang ating family 7-Eleven. So ayan, thank you din kay Mario. Nakapasok ako dito. So ayun lang mga ka-Mark G. Bali 3 weeks na ako dito sa 7-Eleven. Pero syempre, kailangan din bumalik sa Pampanga dahil meron tayong farm doon at saka meron tayong business doon. So ayun lang mga ka-Mark G. Maraming maraming salamat. Bye-bye!